Paano kung hiniling ng isang ina kay Hesus na makipagpalit ng lugar sa kanyang anak na may sakit? Ang katawan ko ay magaling na. Wala nang lagnat na dumadalaw sa gabi. Wala nang ubong gumigising sa aking pagkakahimbing. Malaya na akong nakakatakbo sa ilalim ng araw, nararamdaman ang hangin sa aking mukha, ang init nito sa aking balat. Sa mata ng lahat, ako ay isang milagro. Isang batang binigyan ng pangalawang pagkakataon, isang buhay na patunay ng kapangyarihan ng panalangin. Pero sa bawat gabing dumadaan, sa gitna ng katahimikan ng aking silid, habang pinakikinggan ko ang sarili kong malalim na paghinga, may isang tanong na bumabagabag sa akin. Paano nangyari na ang katawan kong magaling na ay siya ring naging kulungan ng isang kaluluwang may sakit? Ang lahat ay nagsimula sa isang dasal. Hindi isang ordinaryong panalangin na binubulong bago matulog. Ito ay isang pagsusumamo na isinilang mula sa pinakamatinding pagmamahal at desperasyon. Isang hiyaw ng kaluluwa sa bingit ng kawalan ng pag-asa. Ang dasal ng aking ina. Ang pangalan niya ay Elara. Sa aking mga alaala, ang aking ina ay amoy ng pinakuluang dahon ng bayabas at lumang libro. Ang kanyang presensya ay kapayapaan. Ang kanyang mga kamay, kahit napagod at magaspang sa maghapong paglalabada, ay laging malambot kapag hinahaplos ang aking noo. Ang kanyang tinig, kahit napabulong na lamang dahil sa pagod, ay kayang patahanin ang pinakamatinding sakit na aking nararamdaman, mas mabisa pa kaysa sa kahit anong gamot. Nakatira kami sa isang maliit na bahay sa dulo ng isang maalikabok na kalye, isang bahay na ang pintura ay matagal nang natuklap ng ulan at araw. Ang aming mga bintana ay laging bukas, na para bang umaasang may papasok na sariwang hangin ng pag-asa, ngunit ang hangin sa loob ay tila laging mabigat. Mabigat sa amoy ng gamot, sa amoy ng alkohol, at pinakuluang mga halamang gamot. Mabigat sa tunog ng aking mahinang paghinga, at sa bigat ng hindi masambit na kalungkutan. Ang sakit ko ay isang aninong dahan-dahang lumalamon sa aking kabataan, isang magnanakaw sa araw ng liwanag. Kinuha nito ang aking lakas, ang aking mga ngiti, at ang kislap sa aking mga mata. Ang dating mga larong kalye ay naging mga pangarap na lamang na abot tanaw mula sa aming bintana. Ang mga doktor ay bumubuntong hininga na lamang. Ang kanilang mga balikat ay bumabagsak sa bawat pagbisita. Ang kanilang mga salita ay puno ng habag, ngunit walang lunas. Ang mga kapitbahay ay bumubulong ng kanilang awa, nagiiwan ng pagkain sa aming pintuan, ngunit ang kanilang mga mata ay may dalang takot, na para bang ang aming kalungkutan ay isang sakit na nakakahawa. Ngunit ang aking ina, si Elara, ay hindi kailanman sumuko. Siya ang aming sundalo. Ang kanyang pananampalataya ang nagsilbing aming tanglaw sa kadiliman, ang tanging bagay na hindi kayang sirain ng sakit.
Gabi-gabi, sa harap ng isang maliit na altar na may kupas na imahe ni Hesus, doon siya lumuluhod. Ang sahig na kawayan ay naging saksi sa kanyang mga pagtangis. Ang kanyang mga dalangin ay hindi humihingi ng kayamanan o kaginhawaan. Iisa lang ang laman ng kanyang dasal, paulit-ulit na parang isang sagradong mantra. Ang aking paggaling. Isang gabi, mas lumala ang lahat. Ang hangin ay tila mas naging mabigat, mas mahirap hingahin. Ang lagnat ay parang apoy na sumusunog sa aking buong katawan, niluluto ang aking mga buto mula sa loob. Halos hindi na ako makahinga. Bawat paghinga ay isang laban, isang maingay na kaluskos mula sa aking dibdib. Nakita ko ang takot sa mga mata ng aking ina, isang dalisay na takot na pilit niyang itinatago sa likod ng mga ngiti at pag-asa sa loob ng maraming taon. Ngunit sa gabing iyon, nabasag ang kanyang tibay. Ang pader na kanyang itinayo sa paligid ng kanyang puso ay gumuho. Sa kanyang pagluhod, sa kanyang pagtangis, isang bagong dasal ang nabuo sa kanyang puso. Isang mapangahas na hiling, isang desperadong sugal sa langit, isang alok na babago sa aming kapalaran magpakailanman. Tumingin siya sa imahe ni Hesus. Ang mga luha ay walang tigil na dumadaloy sa kanyang mga pisngi, bumabagsak sa kanyang mga kamay na mahigpit na magkakapit. At sa gitna ng kanyang paghihinagpis, ibinulong niya ang mga salitang magiging simula ng lahat. Ang katahimikan sa silid ay halos nakakabingi. Tanging ang tunog lamang ng aking hirap na paghinga ang maririnig, isang malungkot na ritmo sa gabi. Inilapit ni Elara ang kanyang mukha sa banal na imahe. Ang kanyang hininga ay nanginginig. "Panginoon," ang kanyang bulong, basag ang kanyang tinig sa bigat ng sakit. "Huwag po siya. Huwag ang aking anak. Siya ay mayroon pang buong buhay sa kanyang harapan. Kung kailangan ng isang buhay kapalit ng kanyang paggaling, kung iyan ang hinihingi ng katarungan, heto po ako. Kunin niyo na po ako. Ang aking buhay ay nagampanan na ang layunin nito. Ang mahalin siya. Ipagkaloob niyo po sa kanya ang aking lakas at ibigay niyo sa akin ang kanyang karamdaman. Nakikiusap po ako, hayaan niyo akong pumalit sa kanyang lugar." Isang salita, isang alay, isang sakripisyo. Sa pagbigkas niya ng mga salitang iyon, isang kakaibang liwanag ang tila dumaan sa bintana, mas maliwanag kaysa sa buwan. Isang malamig na hangin ang yumakap sa kanyang likuran, isang haplos na tila nagmula sa kawalan. At pagkatapos, katahimikan.
Isang katahimikang mas malalim kaysa dati, na para bang ang buong mundo ay huminto sa paghinga. Napapikit si Elara, hinang-hina. Ang bigat ng kanyang mga salita ay unti-unting lumulunod sa kanya, na parang isang alon. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, napansin niya ang isang pagbabago. Ang katahimikan, nawala ang tunog. Ang paghinga ko, hindi na ito hirap. Hindi na ito mababaw at maingay. Ito ay malalim, mahinahon, at payapa. Dahan-dahan, sa ilalim ng liwanag ng buwan na tumatagos sa aming bintana, minulat ko ang aking mga mata. At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, ang mga ito ay puno ng buhay, malinaw at nakatingin ng diretso sa kanya. Ngunit kasabay ng pagmulat ng aking mga mata ay ang biglaang pag-ubo ng aking ina. Isang ubo na tuyo at malalim. Isang ubo na parang pamilyar, isang multo mula sa nakaraan. Isang ubo na dati ay sa akin. Ang mga sumunod na araw ay parang isang panaginip na nagkatotoo. Ang balita ng aking milagrosong paggaling ay kumalat sa aming munting bayan na parang apoy sa tuyong damo. Tinawag itong isang biyaya, isang himala mula sa langit, isang sagot sa mga dalangin ng isang tapat na ina. Ang aming bahay, na dating iniiwasan at binabalot ng kalungkutan, ay napuno ng mga bisita. May dalang prutas, may dalang tinapay, may dalang mga ngiti at paghanga. Ang bawat isa ay gustong masilayan ang batang ibinalik mula sa bingit ng kamatayan. At sa gitna ng lahat ng iyon, nandoon ako. Tumatawa, tumatakbo, naglalaro, muling tinutuklas ang mundo. Ang simpleng lasa ng mangga ay parang isang handaan. Ang pakiramdam ng putik sa aking mga paa ay isang kagalakan. Bawat subo ng pagkain ay may lasa ng tagumpay. Bawat pagtakbo sa labas ay may pakiramdam ng kalayaan. Ang aking mga baga ay puno ng hangin, hindi ng sakit. Ito ang buhay na ipinagdasal ng aking ina. At si Inay, palagi siyang nasa tabi ko, nakangiti. Isang ngiting pagod, pero isang ngiting masaya. Isang ngiti na abot hanggang sa kanyang mga mata. "Dahan-dahan lang, anak," sasabihin niya. Habang pinupunasan ang pawis sa aking noo, ang kanyang boses ay puno ng pagmamahal. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa tuwa sa tuwing makikita niya akong malusog, sa tuwing maririnig niya ang aking malakas na tawa. Sa mga unang linggo, iyon ang tanging mahalaga. Ang kanyang sakripisyo ay nagbunga. Ang kanyang pananampalataya ay nagwagi. Ang paghilom na kanyang hiniling ay naibigay.
Ang aming tahanan ay napuno ng liwanag. Ngunit ang mga anino, gaano man kapilit itaboy, ay laging nagbabalik. Hindi sa akin, kundi sa kanya. Nagsimula sa isang simpleng pag-ubo habang siya'y naglalaba. Isang tunog na pamilyar na nagpatigil sa aking paglalaro sa di kalayuan. "Ayos lang ako, anak," sabi niya. Pilit nang ngumingiti, iwinawagayway ang kanyang kamay na para bang walang nangyari. Pagkatapos, ang panghihina ng kanyang mga tuhod kapag naglalakad, ang dahan-dahan niyang paggalaw, na para bang ang bawat hakbang ay isang pasanin, ang mabilis niyang pagkapagod kahit sa simpleng pagwawalis. Humihinto siya, humahawak sa kanyang baywang, humihinga ng malalim. Ang pamumutla ng kanyang mga labi, ang unti-unting pagkawala ng kulay sa kanyang mga pisngi. Mga palatandaan na kilalang kilala ko. Mga multo ng aking sariling nakaraan. Dahil minsan, ang mga ito ay akin. Isang hapon, habang naghahanda siya ng aming hapunan, sinusubukan niyang buksan ang isang garapon. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, walang lakas. Bigla niya itong nabitawan. Sumabog ang bubog sa sahig. Bigla siyang napahawak sa dingding, hirap na hirap siyang huminga. Nilapitan ko siya, ang aking puso ay biglang bumigat, na parang binuhusan ng malamig na tubig. "Inay, ayos ka lang?" Tanong ko, ang aking boses ay nanginginig. "Pagod lang ito, Leo," sagot niya. Pero ang kanyang mga mata ay hindi makapagsinungaling. Nakita ko roon ang parehong pagod na dati kong nakikita sa salamin. Sa gabing iyon, hindi ako makatulog. Pinakinggan ko ang bawat tunog mula sa kanyang silid. Ang tunog ng kanyang pag-ubo ay umalingawngaw sa aking isipan. Ang bawat ubo niya ay parang isang martilyong pumupukpok sa aking dibdib. Bawat isa ay isang akusasyon. Nagkaroon ako ng isang masamang panaginip. Tumatakbo ako sa isang malawak na parang napuno ng bulaklak, tumatawa. Ngunit sa bawat hakbang ko, isang bulaklak sa aking likuran ang nalalanta. At sa di kalayuan, naririnig ko ang pag-ubo ng aking ina. Ang biyaya na aking natanggap ay nagsimulang magkaroon ng ibang kahulugan. Hindi ito isang regalo. Ito ay isang bagay na inutang. At ang aking ina ang siyang nagbabayad, araw-araw. Ang aking kalusugan ay naging isang malupit na salamin ng kanyang pagkakasakit. Habang lumalakas ang aking mga binti, nanghihina naman ang sa kanya. Habang lumilinaw ang aking paghinga, nagiging mababaw naman ang sa kanya. Habang bumabalik ang kulay sa aking mga pisngi, namumutla naman ang sa kanya. Ang saya na dapat kong maramdaman ay unti-unting nilalamon ng isang dambuhalang guilt. Paano ako ngingiti kung ang dahilan ng aking ngiti ay ang kanyang pagluha? Paano ako tatakbo kung ang bawat hakbang ko ay nagpapabagal sa kanya?
Sinubukan kong alagaan siya. Ang mga papel namin ay nagkapalit. Ako naman ang nagdadala ng tubig sa kanyang tabi. Ako naman ang naglalagay ng basang bimpo sa kanyang noo. Ako naman ang bumubulong ng mga kwento para siya ay makatulog. Ginagawa ko ang lahat ng dati niyang ginagawa para sa akin. Ngunit mayroon itong kasamang pait. Dahil sa bawat pag-aalaga ko, mas lalo lang tumitindi ang sakit sa aking dibdib. Dahil ipinapaalala nito sa akin ang nangyari, ang palitan, na ang buhay na dumadaloy sa aking mga ugat ay dapat na sa kanya. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, ano ang iyong mararamdaman? Kasiyahan para sa iyong buhay o kasalanan para sa naging kapalit nito? Ibahagi mo naman ang iyong saloobin sa comments sa ibaba. Ang aming bahay ay muling naging tahimik, ngunit hindi ito ang katahimikan ng sakit. Ito ay ang katahimikan ng isang hindi masabing katotohanan. Isang katotohanang nakatago sa bawat tingin namin sa isa't isa, sa bawat hindi natutuloy na salita. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin habang ako'y natutulog, ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal. Walang pagsisisi, walang bakas ng panghihinayang, at iyon ang mas lalong nagpapahirap sa lahat. Dahil alam kong kung bibigyan siya ng pagkakataon, gagawin niya ulit ang lahat. Pipiliin niya ulit ang aking paggaling, kahit na ang kapalit ay ang kanyang sariling pagdurusa. Ang dasal niya ay tinugon. Nakamit niya ang kanyang pinakamimithi. Ngunit ang sagot sa kanyang panalangin ay naging isang bagong uri ng parusa. Isang parusa na hindi niya inasahan. Isang parusa para sa akin. Ang batang pinagpala ng isang milagro ay naging isang buhay na paalala ng isang napakalaking sakripisyo. Ang aking paghilom ay naging simula ng kanyang pagkasira. At ang pagmamahal na dapat sana'y magliligtas sa aming dalawa, ang siyang dahan-dahang pumatay sa aming pareho. Isang gabi, habang ang ulan ay marahang tumitila sa aming bubong, ang lahat ay sumabog. Si Inay ay nakaupo sa kanyang silya, sinusubukang tahiin ang isang punit sa aking lumang damit. Ang kanyang mga kamay, na dati mabilis at sigurado, ay nanginginig na ngayon. Ang sinulid ay paulit-ulit na ayaw pumasok sa butas ng karayom. Ang kanyang paghinga ay mababaw. Pinapanood ko siya mula sa sulok, ang bawat nanginginig na pagsubok niya ay parang saksak sa aking puso. Lumapit ako para tulungan siya. "Ako na po, Inay," sabi ko, kinuha ang sinulid. Ang aking mga daliri ay hindi nanginginig. Madali kong naipasok ito. Ang kaibahan ng aming mga kamay ay isang malinaw na larawan ng aming sitwasyon. Bigla, isang malakas na pag-ubo ang yumanig sa kanyang buong katawan. Hindi ito ang karaniwang ubo. Ito ay marahas, malalim, at walang tigil. Nabitawan niya ang kanyang pananahi. Ang damit ay nahulog sa sahig.
Napahawak siya sa kanyang dibdib. Ang kanyang mukha ay namutla. Ang kanyang mga mata ay nanlaki sa sakit. Tumakbo ako palapit sa kanya. Ang takot ay biglang nanlamig sa aking mga ugat. "Inay!" Sinubukan niyang magsalita, ngunit isa pang ubo ang pumigil sa kanya. At sa pagitan ng kanyang mga daliri, sa puting panyo na idiniin niya sa kanyang bibig, nakita ko ang isang maliit na patak. Isang patak ng dugo. Doon na ako bumigay. Ang lahat ng sakit, lahat ng bigat, lahat ng kasalanan na kinimkim ko sa loob ng maraming buwan ay sumabog na parang isang bulkan. "Hindi!" Sigaw ko, ang aking tinig ay basag sa pag-iyak. "Hindi! Hindi na ako papayag!" Napatingin siya sa akin, ang kanyang mga mata ay puno ng gulat at pag-aalala. "Leo, anak!" "Bakit, inay?" Sigaw ko. Ang mga luha ay malayang dumadaloy sa aking mga pisngi. "Bakit mo ginawa to?" Hinawakan ko ang aking dibdib, ang aking malusog na dibdib na kayang huminga ng malalim. Dapat ako to. Dapat ako ang umuubo ng dugo. Dapat ako ang nahihirapan. "Huwag mong sabihin yan, anak," pakiusap niya. Ang kanyang tinig ay mahina. "Pero totoo," giit ko. "Gabi-gabi naririnig kita. Gabi-gabi nararamdaman ko. Ang buhay na ito. Itong lakas na ito. Hindi ito sa akin. Ninakaw ko ito sa'yo." "Ito ay sa'yo," sabi niya, pilit na inaabot ang aking kamay. "Isang biyaya." "Hindi ito biyaya," putol ko sa kanya. "Isa itong sumpa. Isang sumpa na araw-araw kong pinapasan. Ang paggising sa umaga na alam kong humihina ka. Ang pagtakbo sa labas habang ikaw ay hindi makatayo. Ang bawat paghinga ko ay parang lason, inay. Sana, sana hindi mo na lang ginawa. Sana ako na lang ang nawala." Sa mga salitang iyon, nakita ko ang sakit sa kanyang mga mata, isang sakit na mas matindi pa kaysa sa karamdaman ng kanyang katawan. Ang sakit na dulot ng aking mga salita. Sa gitna ng kanyang kahinaan, pilit niyang hinawakan ang aking mukha gamit ang dalawa niyang kamay. Ang kanyang mga palad ay malamig, ngunit ang paghaplos ay puno pa rin ng init. "Makinig ka, Leo," sabi niya. Ang kanyang tinig ay mahinahon ngunit may bigat. "Tumingin ka sa akin. Ang dasal ko ay hindi para ilipat ang sakit. Walang ina ang hihiling na maranasan mo ang sakit. Ang dasal ko ay para bigyan ka ng pagkakataon. Pagkakataong mabuhay, pagkakataong maranasan ang init ng araw, ang lamig ng ulan, ang saya ng paglalaro. Ang bawat paghinga mo ay hindi lason. Ito ang sagot sa aking panalangin. Ito ang aking tagumpay. Ang bawat tawa mo, ang siyang musika sa aking mga tainga, ang lunas sa aking pagod. Ang sakripisyo ko ay hindi isang bigat na dapat mong pasanin. Hindi ito isang krus para sa'yo.
Ito ay ang aking pagmamahal na binigyan ng anyo." Yumakap siya sa akin. Ang kanyang payat na katawan ay nanginginig. Niyakap ko siya pabalik, ang aking mga iyak ay lumunod sa kanyang balikat. Sa sandaling iyon, sa ilalim ng mahinang ilaw ng aming lampara, kaming dalawa ay basag. Ang inang nag-alay ng lahat para sa pagmamahal. At ang anak na dinudurog ng bigat ng parehong pagmamahal na iyon. Ang gabing iyon ang nagbago ng lahat. Ang sigaw ay napalitan ng mga bulong. Ang mga luha ng kasalanan ay naging luha ng pag-unawa. Sa mga huling araw ng aking ina, wala nang tensyon sa pagitan namin. Ang hindi masabing katotohanan ay nasabi na. Nandoon na lamang ang isang payapang pagtanggap. Nauupo ako sa tabi niya, hindi bilang isang tagapag-alaga na may bigat sa dibdib, kundi bilang isang anak na nagmamahal. Nagbabasa ako ng mga kwento mula sa kanyang mga lumang libro. Ikinukwento ko ang mga ulap na nakikita ko sa bintana, binibigyan ko sila ng mga hugis at pangalan. "Mukha po siyang tupa, inay," sasabihin ko. At sasagot siya, "Nakikita ko, anak, nakikita ko sa pamamagitan mo." At nakikinig siya, nakangiti. Isang ngiting pagod ngunit sa wakas isang ngiting malaya. Hindi na niya kailangang magpanggap na malakas. At hindi ko na kailangang magpanggap na masaya. Sa halip, natagpuan namin ang isang uri ng kaligayahan sa gitna ng kalungkutan. Sa kanyang kahinaan, natagpuan niya ang kapayapaan. At sa pag-amin ko ng aking sakit, natagpuan ko ang simula ng aking paghilom. Isang umaga, sa pagitan ng isang paghinga, at sa susunod pa, tahimik siyang pumanaw sa kanyang pagtulog. Walang drama. Walang sakit. Parang isang kandilang dahan-dahang naubos ang liwanag, nag-iwan ng isang malambot na alaala. Hawak ko ang kanyang kamay. Malamig na ito, ngunit sa aking isipan, nararamdaman ko pa rin ang init ng kanyang huling haplos. Sa mga buwan na lumipas, ang kanyang mga huling salita ay naging aking gabay, isang kompas para sa aking naliligaw na kaluluwa. "Ang buhay mo ang aking dasal, Leo. Huwag mo itong gawing isang parusa." Sinimulan kong unawain. Ang kanyang sakripisyo ay hindi isang utang na kailangan kong bayaran. Walang halaga ang kayang tumumbas dito. Ito ay isang pamana na kailangan kong alagaan at palaguin. Ang katawan kong magaling ay hindi na isang kulungan. Ito na ngayon ay isang templo. Isang templong naglalaman ng kanyang pagmamahal, kanyang pananampalataya, at kanyang mga pangarap para sa akin. Nagsimula akong alagaan ang maliit niyang hardin sa likod bahay. Ang mga rosas na paborito niya ay nagsimulang mamulaklak muli.
Sa bawat pagdidilig ko, nararamdaman ko ang kanyang presensya. Minsan, kapag ang hangin ay dumadampi sa aking mukha, nararamdaman ko siya. Kapag nakakakita ako ng isang ina na kayakap ang kanyang anak, nakikita ko kami. Ang sakit ng kanyang pagkawala ay hindi kailanman naglaho. Ito ay isang pilat na habambuhay kong dadalhin. Ngunit hindi na ito isang bigat na humihila sa akin pababa. Ito ay naging isang angkla na nagpapatatag sa akin, nagpapaalala sa akin kung gaano kalalim ang pagmamahal na natanggap ko. Natutunan kong ang tunay na paghilom ay hindi ang paglimot sa sakit. Ito ay ang pag-aaral kung paano mabuhay kasama nito. Kung paano ito gawing bahagi ng iyong kwento, nang hindi hinahayaang ito ang maging buong kwento mo. Ang pag-aaral na ang pinakamatinding sakripisyo ay hindi humihingi ng kapalit na kalungkutan. Ito ay humihingi ng pasasalamat na isinasabuhay. Kaya ngayon, ako'y tumatawa. At ang tawa ko ay para sa aming dalawa. Ako'y tumatakbo. At ang lakas ko ay mula sa kanya. Ako'y nabubuhay. Dahil ang buhay ko ay ang kanyang pinakadakilang obra. Ginagawa ko ito hindi lamang para sa akin, kundi para sa aming dalawa. Dahil iyon ang pinakamahalagang aral na iniwan niya, na ang pagmamahal na kayang mag-alay ng sarili ay hindi naghahangad na maging isang kadena. Ito ay naghahangad na maging isang pakpak. Ang mga kwentong tulad nito ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng pag-ibig at sakripisyo. Kung ang kwentong ito ay umantig sa iyong puso, mangyaring mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mga salaysay na tumutuklas sa pinakamalalim na sulok ng kaluluwa ng tao.